Good morning po mga ka five nine and have a blessed day po sa ating lahat. Naway po maging maayos po yung duty natin sa araw na to at stay focused po sa ating mga duties and responsibilities po na ating gagampanan. So ang topic po natin ngayon is about po dun sa concern or mga uh, naging uh, ano tawag dito, mga nangyari or pinagdaanan ng ating mga security personnel na nung ma-promote sila, lalong nagkawindang-windang yung trabaho nila or nagkaroon lalo ng masalimuot sa kanilang duties. Well, anyway, ito po kasi yung isa nating isang concern ng ating followers na nung siya na-promote, dumating pa sa point na talagang gusto niya nang mag-resign. So, di ba, talagang ibig sabihin po, yung mga ganyan, given na po yan. So, dapat po yung mga bagong napupromote, maging handa po kayo sa mga critics ninyo kapag kayo na-promote. Marami po talaga dyan. Una, syempre, nandiyan po yung inggit. May mga hindi talaga maalis sa tao po yun. You cannot blame them. Kasi ano na yun, nature na po ng tao yan. Eh. May mga ganyan po talaga. Ah, may naiinggit, gagawan tayo ng kwento. Yan, gagawan kayo ng kwento niyan. Marami yan. Kaya nga bilang mga bagong promote or as an officer, bantayan nyo rin po ang inyong mga galaw. Kaya nga po yung topic natin ngayon is about po sa na-promote ako, nagulo ang buhay ko sa duty. Diba? Ibig sabihin kung kailan na tsaka nagkagulo-gulo, yun na nga. Diba? May mga inggit po kasi talaga na hindi natin maiiwasan. So dapat po uh, binabantayan natin yan. Ibig sabihin, bawat galaw natin, dapat tingnan natin kung may masasagasaan ba or may mga negative. Pero kung alam nyo namang tama yung gagawin, kasi kahit po tama ang gagawin natin mga officer, negative sa kanila yan. Especially yung mga hindi marunong sumunod talaga. May makakatapat po kayong mga subordinate na ganyan na kinakailangan talaga eh, maipaliwanag natin ng maayos. Pero given na po, hindi tayo makakawala doon. So ano pa yun, dapat nating paka, dapat nating makita na talagang nangyayari is nyo, gagawan ka ng kwento. Nakasama mo lang si ganito, may kwento na. Nakisama kay ganito, may kwento na. Malapit ka sa boss mo, sipsip ka na. Nagre-report ka sa boss mo, sasabihin, nagpapalapat ka ng papel. Yan, mga ganyan. So tandaan po natin, hindi natin maalis po yan. Nature ng tao yan. So ano pa po yun? Hahanapan ka ng butas talaga. Mga negligence mo. Talagang aanin ka niyan. Susundan at susundan ka sa lalo yung talagang gusto nila sila dapat ang ma-promote pero hindi nangyari. Ayan na. So sa akin po, bilang isang officer na rin po, ano, given na po yan. Pagdadaanan talaga niya yan. Ngayon, huwag nyo silang intindihin. Ito yung mga tao na may tinatawag nating crab mentality.
Pag meron tayong tao niyan, dapat gawin nating inspirasyon. Don't make it a depression. Kasi pag na-depress sasabihin sa'yo, naku po, sabi nga, gawa ka ng tama, maraming sasabihin sa'yo. Gawa ka ng mabuti, marami pa rin sasabihin. Hindi doon ka sa side na mabuti. Tama yung ginagawa, maraming sinasabi, buhay na nila yun. Diba? Kailangan i-prove mo sa sarili mo na yung ginagawa mo is para sa trabaho. Hindi yung pang-personal na interest. Pang-personal to the point, gusto mong mag-grow, natural. Andun yung personal mo, dapat lang. Hindi po pwedeng gagawin ko to kasi sa kapwa ko. Eh, kailan gagawin ko to kasi gusto ko para sa sarili ko at makatulong ako sa kapwa ko. Ganun. Kasi mahirap yung unahin mo yung kapwa mo, yung sarili mo, papabayaan mo. Eh, naku po. Kailangan sarili mo na basta tama ang ginagawa mo and magbe-benefits dyan yung mga tao natin. Talagang hindi tayo makakawala. Yung mga taong may crab mentality, yung ano nila na laging gusto yung tao, hahatakin nila pababa. Dapat hindi eh. Kaya nga makwento ko lang isang kwento ng nung ako'y po'y nag-umattend ng service sa aming church. Sabi nga ng isang ano doon na merong nagbebenta ng alimasag. Alam mo yan, alimasag sa mga Pilipino ano. Ngayon may namili. Yung dalawang balde ng alimasag. Sabi niya, eh bakit po yung isang ang balde may takip? Itong isa walang takip. Diba, siyempre yung mga alimasag gumagalaw yan, di ba? Sabi niya. Ano po bang kaiba? Ito po kasi, ah, itong alimasag na to, Philippine crab. Itong sa kabilang balde, eh, American crab. Sabi, ano bang pinagkaiba? Eh, parehas naman pong alimasag yan. Buti hindi ho matatap, hindi mawa-, makakawala yan kasi yung isa may takip, yung isa wala. Bakit itong Philippine, ah, crab walang takip, samantala itong American crab, eh, walang, ah, may takip. Diba? So kasi, sabi niya, ito kasing Philippine crab, eh, hindi makakaalis yan. Kapag may umangat dyan, babatakin ng nasa ibaba. So hindi siya makakalabas sa balde. Same pa rin, walang mawawala. Pag may umangat dyan, aangat, lalabas, at babatakin naman yun sa baba. Itong isang kabilang balde naman, eh, kailangan takpan kasi pag umangat yan, minsan tinutulak pa nila para makaalis. So ibig sabihin po, itong sa mga Pilipino, hindi naman natin sinisira, pero alam naman natin yung ating nagiging buhay mga Pilipino, pag may umaangat, babatakin pababa. Samantala sa mga banyaga, sa mga foreigner, pag may umaangat, tinutulak pa nila, pinupush pa nila na umangat para mag-grow. Kasi tayo, bakit ganun yung attitude? Iyan po ang napakahirap sa mga empleyado. Umangat na na konti yung kasama, sisiraan na, hanapan ng boss, kakainggitan na. Dapat nga po tayo matuwa. Kasi nag-grow sila. Kasi pag umangat sila, may tendency matutulungan tayo niyan. Hindi nyo iisipin yung inggit, ganyan.
Ito yung dapat na tinatanggal sa attitude nating mga manggagawa, especially sa security. Maraming ganyan. Kaya nangyari sa security industry, ang gulo-gulo ng detachment dahil sa ganyang mga attitude. Bakit di natin isipin kung kaya niyang gawin, gawin natin. Sabi nga, you have to wait until you become. Hintayin mo kung ikaw naman ang maangat kasi hindi ka pa nga angat. Gusto mo umangat ka, eh, hindi mo pa nga kaya, tapos maninira ka ng tao, mga apak ka ng tao, gagawa mo ng kwento, ganyan. So, ang mangyayari dyan, yung detachment ang magkakaroon ng problema. So, kung tayo na po-promote ng mga security personnel, ihanda nyo yung sarili ninyo. Kumbaga, pagha-, pagsubok yan, talagang dadaanan nyo. Kumbaga sa bagyo, may mga bagyong darating sa buhay natin bilang mga officer. At ang bagyo na yan, hindi ka para sirain. Kumbaga sa mga puno, ipoprone ka niyan. Tatanggalan ka ng mga bagay na dapat maalis sa'yo kasi kailangan mong mag-grow. Kasi meron ka sa sarili mo na mahinang sangkap na kailangan matanggal para yung pagiging officer mo mag-bloom. Di ba sa mga puno ganyan eh, di ba? Kaya ang bagyo hindi naman yan talaga delikado, hindi naman masama eh. There is a purpose eh. Bakit? Di ba yung mga puno, mga sanga-sanga dyan na tuyo, kailangan hanginin ng malakas para matanggal. And then maka pag ano uli sila, makapagsibol uli ng panibago. Ganun din ang tao. Yan yung mga bagyong darating sa atin yan, pero kailangan mong labanan yan. Kasi pag nagpatalo ka, igugupo ka talaga niyan. Ibig sabihin, sabihin mo lang, kailangan ko ito gawin. Hindi ipakita natin ng talo. Kaya nga aalis tayo dun sa E S M na masyado kang maramdamin, matampuhin ka, aalis ka na lang, ayaw mong laba, ayaw mong i-conquer yung mga ganon, so talo ka doon. Kailangan pag may mga ganon, i-conquer mo yun. Kailangan ikaw ang magwagi kasi alam mo, ikaw ang officer at tama ka. Hindi natin sila mabiblame. So, ang technique lang po dyan, like ko sinasabi, trust yourself. Do the best that you can. Humingi tayo ng mga payo dun sa mga marurunong na alam natin makakatulong sa atin upang magkaroon tayo ng matatag at ma-, huwag natin silang papatulan sa maling paraan. Hindi, kasi masisira ka dyan. Ang ginagawa kasi ng mga yan, sisirain ka talaga. At yung sa mga kapwa natin security personnel, huwag naman po dapat ganon. The mere fact na may mga kasama tayo nag-grow, i-, ipagbunyi natin, i-congratulate natin sila. Na ibig sabihin, narating na nila yung para sa kanila. So, huli, una-una lang yan. Darating din po tayo dyan, lalo yung may mampusilak na puso, na may pagmamahal sa kasama, na tinuturuan, hindi tinuturuan ng mali. So, wag po. Dapat yung mga bago, lalo na yung mga bago sa ating mga security officer, assist natin, alalayan natin. Kung tayo matagal na at naunahan niya tayo ma-promote kasi may mga credentials siya at given naman, tulungan natin. Ibigay natin yung kaalaman para sa kanya at suportahan po natin. Huwag natin gawing kalaban kasi nangyari ay pagka nag-officer, magiging kalaban, nagiging iba na siya, talaga pong maiiba. Hindi na masyado makakasama sa mga gimmick ninyo kasi nga may panibago siyang task. So hindi naman talagang hindi makakasama. Kumbaga, bigyan natin siya ng space dahil nagsisimula pa lang siya sa tungkulin na iniatang sa kanya at hindi biro po yun. So kinakailangan po yung full support natin. Kaya po dun sa mga na-promote, huwag nyo pong gawing Depression yung ganon. Make it an inspiration. Ibig sabihin po, nag, parang yung isa kang punong mabunga. Di ba pag ang punong mabunga, andyan yung maraming babato, hahampasin yung sanga mo, babatuhin yung bunga mo, ganun po talaga. Pero sa pagbato nila, sabi nga, gumawa ka ng mga pamamaraan para higit na lalong maging foundation mo na ano man ang mangyari, nasa tama ka, you can perform and do the best your task for the protection of your duties and responsibilities nang makikinabang una, ikaw, at ang pangalawa, yung iyong mga subordinate. So, just go on lang kasi pinagkatiwalaan ka na ng mga matataas sa iyo eh. So, grab the opportunity, hindi yabang yun. Yun ay isang responsibilidad na ipinagkatiwala sa iyo na dapat higit mong pag-ibayuhin at ipakita doon sa nagtitiwala sa iyo na karapat-dapat ka. At along the way, higit pa dyan ang mararating mo kasi alam nila sa lahat ng mga unos sa buhay na dumating sa iyo, hindi ka nagpalupig. Ibig sabihin lang po niyan, you are credible as an officer. So maraming pong salamat. I hope po nakatulong to dun sa mga nagsisimula pa lang officer. Ano lang po tayo, just mm, ano lang, gawin lang po natin kung ano yung best sa buhay natin na natin tama. Always keep on praying, hindi niya po tayo iiwanan. Maraming salamat and have a blessed day po sa ating lahat.